In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our love that's known. The stars above shine down on our love that's known.
So ayan mga kabagsik, natapos na rin ang maghapon. Ayan, so natapos ang maghapon at ito ay pangalawang araw na natin mga kabagsik. Ayan, natapos na natin. So ayan mga kabagsik, hanggang dito na lang muna tayo sa ating pangalawang araw kasi tayo pauwi na naman. So hanggang bukas na naman tayo mga kabagsik makikita-kita. Ayan, so kita nyo naman mga kabagsik kung paano natin inasintadahan yan. At tinambakan pa po natin yan. So yan na yung kanyang finish. Kaya ayan. Kaya mga kabagsik, sundan nyo lang kami mga kabagsik sa aming pagtapos nito. So may dalawang araw pa kami mga kabagsik para tapusin to. Kasi ang schedule lang nito ay apat na araw lang. So kung kaya namin tapusin ng apat na araw, meron kaming matatanggap sa aming bossing. So gagawin namin to para matapos namin ng apat na araw lang. So hanggang dito na lang mga kabagsik. Salamat sa inyong panonood. Ayan.